Hello guys! Welcome back! Okay, matagal-tagal din ako hindi nag-vlog. So ngayon, napagod ako. Napagod ako sa kakalakad. Ang layo pala nito, Queen's Road, Wan Chai East. Queen's Road East, Wan Chai. Ang ganda oh. Mga art-art sila. So, ayan nga, ayan. Anyway, nahanap ko yung hospital na pina-schedulean ko para sa pap smear. So, ito, after 1 hour, nahanap ko rin siya. Nilakad ko mula MTR. Pakalayo pala ito. So, ayan guys. Kailangan before 2 PM nandun na kayo dito sa hospital ng medical center. Ayan, dami pa ng hospital dito. <laughs> Biglang may nag, ano. So, ito nga, ayan, kung makikita mo, ayan yung Emperor. Katapat lang ng, ayan, yung hospital na, yung yellow na yan, or, ito, ayan, ito yung hinahanap ko na hospital. <laughs> Oh my God, buti nahanap ko rin. Ayan, ayan yung hinahanap ko. So, kaharap lang siya ng Emperor Hotel, ayan. So guys, pasok na tayo guys at 5 minutes. Mag-o-open na sila. So sa mga gusto magpa-pap smear, ayan dito sa Tai Chi Ngong Special Clinic. So kailangan mag-book muna kayo bago kayo makapag-pap smear. So hanapin ko yung maternal. Ayan, dito tayo sa Maternal Child Health Care. So sa floor, fourth floor. Fourth floor tayo pupunta. So ayan na, 5 minutes.
請小心 lift 門。Mind the door, please. 請小心電梯門。
Ayan, may 5 minutes pa tayo. Kailangan di tayo pwedeng malate. So, ayan na nga guys, nandito na tayo sa loob, sa fourth floor. Ayan ang loob ng maternal center and punta tayo sa cashier, magbabayad tayo ng 100 HKD at pipill upan natin itong form na ito at waiting kayo sa inyong number na tatawagan.
So, hello! Update ko kayo. So, tapos na. After 30 minutes, tapos na. Mabilis lang pala ang pag-check. So, ayan. So, after ano daw, 5 years, balik daw ako.
Hindi ko balik na.
Check daw nila ulit. Pero ang result, antayin ko pa rin. Kung may makita daw silang ano, may makitang kakaiba sa aking pagpa-pap smear, eh, tatawagan na nila ako within 2 to 3 weeks. So, antayin natin yun. Pero pag okay naman daw ang ano, ang result, eh, i-email na lang nila ang result. Nga pala guys, ang pakiramdam ng papa-pap smear, yung mga curious dyan, hindi nyo talaga magpa-pap smear every year. Or kung ano yung ibibigay na sketch sa inyo ng doktor. So, kailangan nyo sila i-follow. So, ayan, sa mga magtatanong, okay naman na, ano, may ilalagay lang silang device sa loob ng pechay nyo. May kukunin lang silang, itetest lang nila or may kukunin lang silang liquid sa loob. So, itetest lang nila yon. So, after 3 minutes na tapos na. And then, huwag kayong matakot. So, sa mga kababayan ko dito sa HK, pa-pap smear na kayo guys para makita natin kung malinis ba or wala ba tayong sakit sa ating matris. So, para makita nila at or maagapan kung may mga sakit man tayo sa ating matris. Oh, lakbay na naman tayo papuntang MTR na pagkalayo-layo. <laughs> So, ayan. So, hanggang dito na lang po. So, sa mga gustong magpa-pap smear, kailangan niyo po talaga mag-book para, so, ano, so magbabayad pala kayo ng 100, no? Dito na kayo magpa-pap smear kasi mura lang. At least unless dun sa Pinas, eh, mahal. Nasa 3,000 or 5,000 ata. So, dito na lang kayo. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye! Ayan guys, oh, ang layo ng inyong lalakbayin. Mula dyan, pababa doon. Bababa kayo ng market. Napakalayo pa talaga guys, sa MTR.
No? Maaga.